Hello, good afternoon, O F W. <laughs> Diyan, nandito yung taon kami sa ibang bansa aron ma manimpalad para may maisuporta sa atong pamilya. Yan. Para ma- makasuporta tayo sa atong pamilya. Para kahit papano guminhawa naman ng konti. Samantalang dyan sa Pilipinas, hmm, makapam, makakam, makapamura ka na hindi, ano, di oras. Puro hearing, do, puro hearing dito, puro hearing doon, sa Senado, sa Kongreso, puro, puro flood control, puro corrupt, corruption sa ating bansa. Yan ang pinaka-problema sa ating bansa. Corruption. Alam niyo kung bakit hindi natatakot yan mangungurap yung mga politiko sa atin? Dahil walang, walang batas na bitay sa ating bansa. Once na may, bit, may, may batas na bitay sa ating bansa, matigil yung mga corruption dyan sa ating bansa. Taong bayan ang naka, nahirapan. Kaming mga mahihirap talaga ang nagsasakripisyo. Lalo mahal ang mga bilihin. Sana iba ipasan yung batas ng bitay sa ating bansa sa lahat ng mga corruption sa ating bansa. Grabe. Tapos yung mga kapalpakan nila sa gobyerno ngayon, idadamay pa nila si Duterte. Idadawit pa nila si Duterte. Gusto nila masira talaga ang mga Duterte. Samantalang sila ang sila ang may kasalanan, kap, sila ang may kapalpakan. Puro trilyon bilyon ang budget sa ating bansa. Pero nasaan? Si Duterte ba ang nagpasa sa mga trilyon bilyon na mga budget dyan sa ating bansa ngayon? Si Duterte ba ang pumirma? Tapos ngayon Duterte ang in, gaw, idadawit nyo si Duterte sa yung kapalpakan. Kitang-kit, hindi na bu, hindi bobo ang mga Pilipino ngayon. Hindi na tanga, hindi na bulag, hindi na pipi ang mga Pilipino ngayon. Ha? Mas maraming nagawa si Duterte sa panunungkulan niya kahit pandemya. Pero sa ngayon, wala kang makikitang mga malalaking proyekto sa ating gobyerno. Flood control, ang pinagmamalaki nyo? Ayuda? Kumusta ang ating mga kababayang Pilipino dyan sa Pilipinas? Ha? Mababa ang pasahod dyan sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, pero ang mga bilihin lumulubo. Grabe. Ha? Puro pambubudol yung ginagawa nyo. Yung, tapos yung mga kapalpakan nyo, idadawit nyo ang mga Duterte. Ginagawa nyo panakip butas ang mga Duterte sa mga kapalpakan nyo. Ha?
Kami nga mga, mga O F W nagtiyaga dito para may maisuporta sa aming pamilya. Pero kayo puro pangnanakaw. Obligadong maliliit na manggagawa sa atin, obligadong ma-, mag-, magbayad sa tax. Pero anong ginagawa nyo? Pinagnanakaw nyo na, pinagnanakaw nyo nang? Diyos ko, nakakadismaya sa ating bansa. Puro hearing, puro an-, may mangyayari pa bang pagbabago sa ating bansa? Wala na. Wala. Pag iba, ipasan yung batas na bitay, yan, siguro may pagbabago sa ating bansa. Yun lang. Bye-bye.